Mabilis na nagdaan ang tatlong araw na paghahanda sa nalalapit na kapistahan ng bayan ng San Diego. Naging bukang-bibig ng mga mamamayan ang pagdating nina Maria Clara at Tia Isabel.
Ang mga usapay lalong sumigla nang makitang dumating si Crisostomo Ibarra. Ang binatay tumuloy sa bahay ng katipan at magalang na binati si Padre Salvi na nooy papunta rin kina Maria Clara. Ang pagkakatao'y naging mapagparaya sa pag-uulayaw ng dalawang magsing-ibig malapit sa bintanang nakaharap sa lawa.
Susulatan ko na ang aking mga kaibigan at gawan mo sana ng paraan na huwag makasama ang kura. Natatakot ako, mahal ko. Napupuna kong lagi niya akong tinititigan at kapag ako'y kinakausap ay marami siyang sinasabing hindi ko nauunawaan. Gawan mo ng paraan na huwag siyang maanyayahan.
Alam mo ang kaugalian dito sa atin. Naririto siya at mainam naman ang pakikitungo sa akin.
Hindi nagluwat ang kanilang pag-uusap at ang kuray dumating.
Yamang pista ang ating pinag-uusapan, kung mamarapati ninyo, kayo'y aking inaanyayahang dumalo sa salo-salong idaraos bukas. Yan po'y isang kasayahang inihahanda naming magkakaibigan.
Saan ninyo idaraos?
Ang ibig po ng mga dalagay sa batisang malapit sa gubat na malapit sa balete, kaya't maagang maaga kaming tutungo roon nang huwag abutin ng araw.
Napakagandang pagkakataon, kaya tinatanggap ko. At upang patunayan sa inyo na ako'y hindi nagtatanim ng sama ng loob. Laganap na ang dilim nang si Ibarra'y nagpaalam. Isang lalaki ang sumalubong sa kanya sa daan.
Ginoo, hindi po ninyo ako kilala, ngunit dalawang araw ko na po kayong hinahanap. May kailangan ba kayo sa akin? Ihihingi ko po lamang sana ng tulong ang aking asawa at mga anak. Ang aking mga anak ay nangawala at ang aking asawa ay nasiraan ng isip. Ako'y nagmamadali. Sabihin ninyo habang tayo'y lumalakad.
At nawala sa kadiliman ng gabi ang dalawa.
Lumakad ang magkakaibigan patungong lawa nang hindi pa nagtitilaukan ang mga manok sa madaling araw. Kasama ni Maria Clara si Sinang, ang pinsan niyang masayahin, si Victoria, ang laging walang imik, si Iday na may kagandahan, at si Neneng na maganda at palaisip. Ang mga biruan ng mga dalagay natigil, narinig nilang dumarating ang langkay ng mga lalaki na naglalakad sa himig ng isang tugtugin. Nag-abot ang dalawang pangkat. Dalawang malalaking bangkang magkatali ang dinatnan nila sa lawa. Ang mga bangka ay nagagayakan.
Ang bangkero ay isang binatang may matikas na anyo, matipunong pangangatawan, maitim, mahaba ang buhok at sa damit niyang kamisa Chino ay maaaninag ang mga siksik na laman sa kanyang mga bisig. Pagkaagahan ay tumuloy sila sa baklad ni Kapitan Tiago. Ipinahanda ni Tia Isabel ang sinigang para sa mahuhuling isda kay Andeng. Upang wag silang mainip ay nahilingang umawit si Maria Clara. Kinuha niya ang alpa at sinaliwan ang sariling awit.
Sinabi ni Andeng na ang sabaw ay luto na at kailangan na lamang ng isdang isasahog. Mabilis na umakyat sa ibabaw ng baklad ang magbibinatang anak ng isang mangingisda. Sabik na sabik ang lahat sapagkat inaasahan nilang maraming huli dahil sa limang araw nang hindi napapandaw ang baklad na yaon. Ngunit buwaya pala ang nahuli ng baklad. Noon nila nakitang tumayo ang nagsasagwan ng bangka, kumuha ng isang mahabang lubid, umakyat sa pabahay ng baklad at tumalon sa tubig. Lahat ay nangamba at walang kibo ang nakamasid sa tila paglalaban ng dalawang lakas sa ilalim ng tubig. Si Ibarra'y kumuha ng punyal at humanda upang tumulong. Lumitaw sa tubig ang ulo ni Ibarra at ng pilotong hila-hila ang buwaya, nalaslas ang tiyan at nakatarak ang punyal sa lalamunan.
Iniligtas niyo ang aking buhay.
Mapusok kayong lubha, at sa muli ay huwag ninyong bibiruin ang tadhana.
Naging masigla silang muli. Ang magkakasama ay lumunsad sa baybayin ng gubat na pag-aari ni Ibarra at inihanda ang kanilang mga pagkain sa lilim ng isang malaking puno na nasa tabi ng isang malinaw na batisan.
Maagang nagmisa si Padre Salvi ng araw na iyon. Ilang sulat ang kanyang binasa at matapos sa pagbabasay nanamlay at nawalan ng ganang kumain. Ipinahanda ang kanyang sasakyan. Sumakay rito at nagtungo sa gubat.